Sa kuha ng C C T V pasado alauna ng hapon May eight, makikita ang pagbaba ng isang babae sa isang pampasaherong jeep sa barangay Lower General Luna, Baguio City. Tumawid ito sa kalsada habang inaayos ang bag, pero nang akma ng tatawid sa sidewalk, nabundol ito ng isang motorsiklo na minamaneho ng isang food delivery rider. Hindi naman natumba ang babae, pero sa lakas ng pagkakabundol, napayuko ang babae at nahulog ang hawak nitong cellphone. Pinulot ng babae ang cellphone habang kinakausap ang rider at matapos ang ilang saglit, minaneho ng rider ang motor papalayo sa biktima. Ayon sa barangay, naharang pa umano ng kawani ng Baguio City Police Office ang driver sa kahabaan ng Magsaysay Avenue.
Nai-radyo siya, nahuli siya sa may Center Mall. So kinausap siya na tinanong siya kung siya yung nakabangga. Ang sagot naman daw niya is hindi siya nakabangga. Pero nung pagkasabi na yon, uh, pumunta po yung mga pulisan dito para i-check yung C C T V. At yun nga po, nakita na siya po talaga yung nakabangga.
Wala namang pahayag tungkol dito ang Baguio City Police Office Station seven dahil wala pa naman daw silang natatanggap na reklamo tungkol dito. Hindi pa malaman ang pagkakakilanlan ng biktima at food delivery rider. Dismayado naman sa insidente ang ilang food delivery rider sa lungsod.
Dapat inano niya, sir. Ah, kahit kinausap niya man lang sana. Kung wala man sugat, kahit na ano, dapat kinausap niya pa rin. Hindi niya tinakbuhan.
Damay-damay kasi sir eh. Pati kami na ano na rin, parang kung binabasa mo yung comment dun sir, uh, parang nagiging masama na naman ang Foodpanda sir eh, sa ginawa niya. Mas mainam sir, magpakita na lang siya, kausapin niya yung babae.
Ang insidente idinulog ng news team sa Land Transportation Office. Ayon sa L T O, inaalam na nila kung sino ang may-ari ng motorsiklo. Nanawagan din ang ahensya na makipagtulungan sa kanila ang mga nakakakilala sa nakuha ng delivery rider upang magpaliwanag ukol sa insidente. Bukas naman ang barangay para sa pagsuko ng delivery rider sa mga kinauukulan. Jose Robert dito para sa Luzon Headlines.